Sa mga mamamalengke, iniisip nyo rin bang puro gulay ang bilhin para makatipid po? Naku, ang problema, nagtaasan na rin daw ang presyo niyan. Para sa detalye, live na magbabalita mula sa karinderya, sa isang karinderya sa Quezon City, si Shyla Francisco. Shyla, ano-anong gulay na raw ba ang nagmahal at bakit?
Cheryl, mula ng isang linggo, tumaas na ng hanggang 40 pesos yung ilang gulay, kabilang dyan sa mga highland vegetables, yung carrots, Baguio beans at sayote. Sa mga lowland vegetables, yung tinatawag na gulay Tagalog, tumaas yung ampalaya, kalabasa, talong at kamatis. Pero meron ibang mga gulay naman na bumaba yung presyo hanggang 20 pesos, kabilang na dyan yung patatas, pechay Baguio, repolyo, sitaw at pechay Tagalog. Depende daw yan kung bagong stock o lumang stock yung nakuha kasi ngayon medyo konti yung bumabiyahe dahil nga long weekend at mahaba yung break kaya hindi masyadong marami yung dating ng mga gulay. Pero sinasabi din nila na usually naman kasi pag ganito nga papunta na sa Pasko, tumataas din naman daw talaga yung presyo ng gulay. Cheryl?
Yung bigas at iba pang mga pang-ulam, nagmahal din ba?
Cheryl, hindi sa nagmahal, no, pero nananatiling mataas yung presyo ng ilang mga karne. Yung baboy, yung liempo, umaabot pa rin ng hanggang 400 pesos kada kilo. Yung manok hanggang 200 pesos kada kilo pa rin sa ilang palengke. Maging yung itlog, umaabot na ngayon ng 7 hanggang 8 pesos and 60 centavos. Ngayon, pagdating sa bigas, yung regular milled, bahagyang bumaba, pero yung well-milled rice, kung dati 45 pesos hanggang 52 pesos, tumaas na ng hanggang 55 pesos kada kilo mula nung isang linggo. Ang sinasabi ng mga tindera, patapos na kasi yung anihan at mataas na rin yung farm gate price ng palay. Cheryl?
Diyan sa karinderya na kung saan naroon ka, no, nagtaasan rin ba yung presyo at paano ang diskarte nila ngayon?
Cheryl, tama ka dyan, no? Nagtaas na sila ng 5 piso sa bawat ulam nila kasi masyado na mabigat kung nagsasabay-sabay daw yung taas singil o yung mga dagdag presyo sa mga ginagamit nila sa pangluto, kabilang na yung gulay, yung bigas, yung karne, at ngayon nga, pinapangambahan nila na baka tumaas din yung LPG. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.